Yung edit, yung kay Manny.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Mainit ulo ko.
Ito yung unang uh, picture, si Manny. Manny Peace. <laughs> Naku po, ang itsura. Talagang ang galing ng mga ano eh, ano, yung mga nag-e-edit ngayon eh.
Mas magaling ang kamay ko dyan.
Diyos ko, kawawa naman si Manny. Yung ano, yung <laughs> yung pangalawang picture mga tropa. Si Manny uli. Ang galing nga ng mga nag-e-edit ngayon eh.
Di totoo yan.
Manny Rador. <laughs> Ang itsura. Usong-uso ngayon eh. <laughs> Mga tumitirador ng mga ano eh, no? Manny Rador. <laughs> Natatawa talaga ako. Ang galing ng edit nila, pinagtripan nila. <laughs> Mga walang magawa, eh, no? Ang ina, si Manny Peace, ito, si Manny Rador. Rate nyo, pre, comment lang <laughs> kung kanino kayo mas natawang picture. Okay, guys? <laughs> Sunod naman natin, guys, si, ano, si, tawag dito.
Tanga talaga.
Ayan, yung sunod na picture natin, si Manny. Manny Nanggal. <laughs> Wala talaga kayong magagawa, no? Ang kukulit ng mga edit nyo. Kayo, mga pas- <laughs> mga pasaway kayo. Okay guys, ito naman yung susunod natin picture. Ah, ito marami makaka-relate. Tanga. <laughs> Ngayon pa lang, hindi ko pa na hindi ko pa na ano, natatawa na talaga ako. Di ba yung mga mahilig sa chismis? Ito yung Manny na mahilig sa chismis. Manny, Manny Test. <laughs> You know? <laughs> Ang itsura. Tingnan mo, talaga ang itsura ng mga ano. Oh, di ba? Ang tataba ni Manny, tapos mga nakaduster. <laughs> Ang kulit, no? Manny Test. Naku, baka machismis tayo nito. Gagaling niya. <laughs> Ang gagaling ng mga isda. A I yan, A I. Inedit. No? Manny Test. So, comment kayo pag <laughs> kung anong picture yung nagustuhan nyo.
Ito pa yung pang ano, sunod na picture. Ako, Boss Manny, ano lang to, reaction lang to. <laughs> So, edit nila baka, no. Malay nyo, yung mga magagaling mag-edit dyan, no. Mapadalang kayo ni Boss Manny. Papadalang <laughs> supina. <laughs> Pero ito, next picture, oh. Di ako kasama niya, reaction lang ako. Ito, sunod na picture. <laughs> Ito, tingnan nyo. <laughs> Tingnan nyo, ah. Manny. Manika. <laughs> Ang sagwa ng ginawa ni Boss Manny. Sagwa. Tingnan mo, Manika. <laughs> Grabe. <laughs> Nakakatuwa, nakaka-good vibes. <laughs> Kailan na ba tayo? Marami, no? Eh, ano, ito, sunod, ano, ito hindi ganong, ano, yung pagkaka-edit dito, <laughs> pero nakakatawa lang talaga yung, yung pinaka naging resulta.
Laswa ng bunganga mo, ha?
Pero ayos lang. Ano to, money. Ayan. Money Mar. <laughs> Sasag, ang sagwa. Oh, Diyos mio. Ang galing niya sa edit. Mga salbahe kayo. <laughs> Dami, ang daming picture eh. Yung mga photos na na-edit. Halos ano, pumili lang ako ng mga ilan.
Daldal ka eh.
Sa mga, yun, natawa talaga ako.
Wala na ba iba dyan?
Eto, dahil <laughs> marami kong nakitang ano, tsaka kaibigan, mga kaibigan ko mananahi.
Substitute.
Ah, ito si Manny. <laughs> Manny na. Grabe no, Manny na. Grabe, nananay, <laughs> di ba? Ang laki ng katawan, nananay, no? Tapos pagka nagkamali, ano, gusto mo, paingay mo ka. <laughs> Nagalit. Yan ang masama mga kaaway pag kasi Manny, nanay, no? Tapos may reklamo ko, oh, mali tahi mo, ano mali, baka ganun, no? <laughs> Matatay yung mukha na. <laughs> So, guys, hanggang dito na lang ang video natin. So, ano kayo, ah, comment na lang kayo kung saan kayo natuwang picture. Marami pa yan eh, kaso sa sobrang dami, siyempre, hindi, hindi natin matatapos yung <laughs> oras natin. Pumili lang tayo ng konti.
Wala kayong convincing power.
Hey guys, thank you for watching.